Sino mga puyat na taga Santa Ana? Itaas ang kamay.
Yung mga puyat dyan.
Patingin ang mga mata.
Patingin. Nasaan si Aurora Eye Bag? Asa nga? O mukhang inaantok pa. Halika rito.
Pababa ang energy, bossing, puyat.
Oh, ah!
Ah. <laughs> Good morning po.
Good morning.
Magandang umaga.
Kayo ba'y gising na?
Opo, kasi masayang masaya.
Oo, iba. Parang naiiyak. Aurora, bakit naman Aurora Eye Bag?
Kasi <laughs> lagi na, hindi makatulog po eh.
Ha?
Hindi makatulog.
May amnesia ka?
Opo.
Ay, iba yun, bossing!
Insomnia yun!
Hindi.
Insomnia!
Amnesia, yung nakakalimot matulog.
Ayun.
Amnesia.
Sa'yo kasi.
Sorry, bossing.
Bakit may insomnia ka? Ha?
Opo.
Wala ka namang eye bag, ha? Nangingitim lang yung mga mata mo, pero...
Dark circles.
Hindi po, naglagay lang po ako ng concealer po, ay foundation po.
Yeah.
Ah, naglagay ng concealer, foundation.
Punda.
Okay.
Opo.
So, eh, ano ba ang pangalan mo?
Maria Aurora B. Miguenes po.
Lakas ang boses po.
Maria Aurora B. Miguenes po.
Megines?
Miguenes po. Opo.
Megines. Ikaw ay taga Santa Ana.
Opo. Opo.
Ano, may probinsya ka ba?
Po?
Probinsya.
Pangasinan po, tsaka ano, La Union po.
Isa-isa lang, isa-isa lang. Dalawa-dalawa.
Basta Region 1.
Ano pong sagot, mami?
Pangasinan, may region, ano ba yun? Region ano yun?
1.
Region ano yan, Tito Sen?
1, 1, 1, 1.
1.
Region 1.
1.
Opo.
Okay. Anong <laughs> nagpapasakit sa bulsa?
Mga bills po.
Mga bills.
Eye cream, ganun.
Pero nilagay mo rito, eh, ang gagawin sa premyo ay pambili ng semento.
Opo. Kasi po yung, ano, yung may mga uka po, yung nauulanan po na nababakbak na po yung semento po.
Ah, sa bahay.
Opo, opo.
Oh, ikaw ba may asawa?
Widow po, byuda na po. Byuda.
Byuda. Gaano katagal ka ng byuda?
Opo. 6 years na po.
Ilang taon ng... ilan ang anak?
Dalawa po.
Dalawa. Ilang taon na yung mga anak niyo?
30, 31 years old po, tsaka 26 years old po.
May mga pamilya na.
Opo.
Oo. Sino naglagay ng kilay ninyo?
On fleek. Ay, ayun, bossing, nandito ang naglagay ng kilay ni Ate Aurora.
Kilay reveal din po.
<laughs> Okay.
Ako po walang salamin sa bahay, kaya hindi ata pantay sa bossing eh.
Plakado eh.
Hindi. Pantay naman yung isa.
Okay naman yung isa.
Walang salamin sa Opo.
Yung isa sablay. <laughs> Okay, simulan na natin ang Peraphy mo. Pambili ng semento.
Opo.
Halika, halika. Dito tayo.
Ganda ka, Ate Aurora.
Aurora, dalawang desisyon lang pagpipilian mo, ha?
Opo.
Pataas at pababa.
Opo.
Yeah!
10. Mango. Plus 3,000. Sobra na po yung yakap kay Bossing, ah.
Nakadami na, nakadami. Binibilang namin dito.
Nakakarami.
Gusto niyo ba talaga mag-CR muna?
Hindi, natutuwa po ako kaya tumatalo, pumapalakpak po yung paa ko.
Ay talagang dapat ka matuwa dahil meron ka ng 15,000 pesos. Tapos ang card mo ngayon ay 10 mangoes for 5,000 pesos.
Uy! Grabe.
5,000.
5,000.
Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa! Ang bilis.
Yan ang mga sagot. Pababa daw ang sabi ni Aurora. Nako. For 5,000. Pababa ba yan, Eunice? Patingin.
9! Uy! 9! Mango! Muntik na! Galing! Plus 5,000 po!
Meron ka ng 20,000 pesos. Ako ba'y kaya mong buhatin?
Ay!
Wow, hindi, huwag na. Oo, oh, oh, oh.
Oh! Kinaya mo.
Easy, easy. Easy.
Tatitanic pa kayo, boss.
<laughs> Okay. Eto, kapag tama ka dito sa last card na to eh, madodoble ang pera mo. Yung 20,000 magiging 40,000 pesos.
Uy!
Pero pag nagkamali ka, kalahati lamang ang iyong maiuwi, 10,000. Di na M.
Di na M.
Di na M, bossing.
Taas na yun.
Ang last card mo, 9 mangoes. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa!
Pababa daw! Alamin natin ang swerte mo kung pababa o pataas. Singing Queens, pasok!
Sino Singing Queen? Ang sa tingin mo ang may hawak na card na pababa. Hawak kaya ni Singing Queen Casey?
Hi, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. When you say, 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 say that you love me. Oh, my, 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 it's a beautiful day.
Tuwa-tuwa ka lang kayo.
Masarap, bossing.
Ah,
Panahon niya yun eh.
Ito naman po, si...
wala, natahimik yung mga backup ko eh.
<laughs>
Walang malay.
Hindi, salamat.
Kami makarelate.
Hindi makarelate.
Hindi alam eh.
Ano?
Kami dito, nagsa-second voice pa kami.
Ito, ang mamahalan alam na namin to. Singing Queen Anne.
Yun.
Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang ang panaginip ko. Pag ako'y gising na, ikaw pa rin ang nasa isip.
Maestro, marami alam.
At kahit hindi mo ko kapiling, asahan mo sa iyo pa rin ang pusong ito na iyong inangkin.
Si Allan K naman di makarelate.
<laughs> Nagtatanong ako. Sino kumanta nun?
Okay, next.
Eto naman po, si Singing Queen Jean.
Yan, yan. Alam na namin yan.
Kita tayo muli, hindi na ikukubli. Nais madama muli ang iyong pag-ibig. Kahit sandali, ibigin mo ako ngayon at bukas ay iwanan mo ako. Ng bagong alaala sa aking pag-iisa. Hindi ko kayang iwan ka, hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko talagang Ko na. At kahit pa sabihin nila, puso'y nababaliw sa'yo. Patuloy na iibig at magmamahal.
Hindi ba tayo?
Oh, medic, medic, medic.
Nahilo ko, boss.
Kinapos ng hininga.
Naubusan ako ng hangin sa diaphragm.
Kinapos ng hininga.
Wow!
Sorry, guys.
Wow!
Sorry, boss.
Pwede na ito, ha? Ano na, meron pa.
Ah, meron pa!
<laughs>
<laughs> Singing Queen Sam!
Pwede lang ano.
Yan.
Sam, eto.
Ah, okay.
Here we go, now we're good!
Ayan na.
New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Hear it from New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it for New York, New York, New York. Manila, Manila, I keep coming back to Manila, Manila.
Uy! Nasa...
Simply no place like Manila, Manila. I'm coming home to stay.
Human.
Hey!
Sabagay, tiga Santa Ana to.
Santa.
Santa Ana.
Ana, Santa Ana.
Malayo sa New York eh.
Layo, bossing malayo.
Sino pipiliin mo?
Isa lang po, ah.
Oy.
Si Sam po.
Si Sam pa rin.
Sam.
Sam Crabo.
Tong pakitong kitong alimango sa dagat, masakit pag nangagat.
Ow!
Parang alimasag na yun, ano?
Kung si Jean ang pinili mo, eto sana ang card mo. Ano ba yan? Pataas o pababa? Ang hinahanap ni Aurora ay pababa!
Uy!
Buti na lang.
Buti na lang.
13 mangoes.
Oo. Kung si Ann ang pinili mo, eto sana ang card mo. Yun!
Oy, sayang.
Ang pababa.
Apat yun.
4 bananas.
Sayang. No? Mm. Okay. Dalawa na lang. Si Casey. At saka yung pinili mo si Sam. Okay ka na ba kay Sam o gusto mong pagpalitin? Pwede pa.
Pakiramdaman niyo po.
Okay na po.
Okay na raw. Ayaw niyang magpalit. Casey, ano yung card na hawak mo? Pababa o pataas?
Pababa!
Oy!
Lo,
Ayaw.
Sayang.
sayang.
Three pineapples.
Isang pataas, dalawang pababa.
Sigurado na sana.
Eto na. Alamin na natin.
Nako.
For 40,000 pesos or 10,000 pesos.
Nako ba?
9 mangoes. Sabi ni Aurora, pababa. Pababa ba yan, Sam? Card reveal. Ah!
Hey, mango!
Congratulations! Mag-uwi ka ng 40,000 pesos!
Congrats po, Ate Aurora!
Oh! <laughs> Lumalakas ka na, ha? <laughs>
Thank you po sa Eat Bulaga, kay Tito Vic and Joey and the Dabarkads, sa TV5 po, sa mga staff po.
Congratulations po!
Salamat, salamat. Congratulations.